Yo, sa mga parts, may Redlight Moto, hello po sa aking mga followers and subscribers dyan. Ayan, sa mga nagtatanong kung kumusta man daw yung ating steel bore natin pagkatapos nating i-hard brake in yung ating motor. Siguro kung nakita nyo naman sa mga videos natin, wala pang 300 km ata. So binirit-birit natin yung ating steel bore na Motaro. So far, meron nang magsasabi na masisira daw siya at mag-uusok yung motor natin na. So far hanggang ngayon eh okay na okay pa naman yung steel bore natin, ano. So wala pa namang usok yung lumabas sa tambutso natin o anuman na di maganda na tunog sa ating makina nang nag hard brake in tayo sa motor natin, ano. So far okay na okay naman yung bore natin. Halos wala namang problema. So wala naman akong kakaibang naririnig na ingay sa motor natin or whatever na pumangit yung takbo. Ganun pa rin naman yung takbo natin. Sasagad pa rin naman natin siya ng takbo. Kaya-kaya pa rin natin siyang isagad ng 160 na takbo na wala namang problema, ano. So far okay na okay naman yung steel bore natin, ano. O at least eh nakita ng iba na kahit na steel bore yan, sinagad-sagad ko, eh nakita nyo naman siguro yung mga videos natin na hanggang ngayon eh okay pa naman yung steel bore natin. Wala namang problema. Wala naman naging problema sa alaga natin. So far okay na okay pa naman yung takbo ng motor natin. Kahit na eh, sinagad-sagad natin yung takbo niya, kahit na hindi pa siya tapos yung break-in natin, ano. Kasi sabi nila, yung break-in daw eh more than paabutin ko at least 2,000 km, 1,000. Eh ako para kasi <laughs> sa totoo lang eh di talaga, ewan ko pero para sa akin lang naman yun, ano. So hindi ako masyadong fan ng mga break-in ano. <laughs> So siyempre kanya-kanya naman tayo ng trip sa buhay, <laughs> di ba? Pagdating sa pagmumotor eh siyempre hindi naman natin masabi na kasi kung masisira yung motor natin, eh sana nasira na to, di ba? Sana umusok na to, di sana eh meron, umingay na siya ng kakaiba. Kasi kung nakita nyo naman siguro kung gaano ko sagad-sagarin yung motor ko, umaabot siya 150 plus, napaabot ko na rin ito ng 160 na hindi pa nga umabot ng 500 km yung tinakbo natin. So far so good pa naman, ano. Siguro maganda lang siguro yung bore na nabili natin, ano, steel bore. Na kahit na eh, sagad-sagarin natin eh wala naman nangyari. Hindi naman siya umusok, wala naman kakaibang tunog sa makina natin. Eh napaka-smooth pa rin naman ng takbo ng motor natin. One kick start pa rin yan. Wala naman nagbago. So okay na okay pa rin kahit na nag hard brake in tayo. So ayan. So nagtatanong kung ano binili nating steel bore, Motaro lang po yan. Steel bore na Motaro, ano po. So okay na okay naman siya kahit na hard brake in natin. Alright. Ayan, sa nasagot natin na kung kumusta na yung motor natin, kung hindi ba nasira o nag-usok. Hindi po. Hindi po siya nag-usok or hindi siya nasira or whatever. Right.